Muli nating ipagpapatuloy ang ating misyon. Kaya naman sila ninyong mangyan ay busy-busy ngayong maghapon. Sama natin ang buong team na sumusuporta sa isang layunin. Pupuntahan nga natin yung pamilya. Pupuntahan natin yung pamilya na sabi talagang napakahirap ng sitwasyon ng buhay nila. At ilan sa miyembro ng kanilang pamilya ay may diferensya.
Welcome na naman sa ating mga vlog, mga kwento ni Kasama Vlog.
Nagbigay na ako ng go signal para sa pagpunta sa lugar ng aming misyon. Dala-dala ko nga itong bag na ito na merong laman na iba't ibang klase ng pagkain, may damit, at alam ko ito'y napakaliit at napakasimple lamang. Pero alam ko ito ay malaki ang maitutulong at makakapagpangiti at makakapagpasaya sa ating mga kababayan. Mula sa aming base kami naglakad na lang dahil ito ay walking distance lang naman. Kasama ko ang mga kapwa ko officer ng Kasama Movement Santa Rosa. Ito yung sama na handang-handang tumulong at maglingkod para sa mga kababayan natin. Game na game sa lakaran ang grupo. Kahit sinasabing napakaputik ng aming dadaanan, hindi naging hadlang para sa amin na puntahan ang aming misyon. Itong ang release na ito ay ginagawa na. Magkakaroon kasi ng maganda at bagong development ang lugar na ito. Sabi nga ay under construction. Hanggang sa makaahon kami sa tulay, wala pa rin kaming ka-idea kung gaano kalayo yung aming pupuntahan. Kundi ito si B O D Jennifer Luntok ang aming guide para mapuntahan namin. Sumusunod lang kami sa bawat lakad niya. Yung inaasahan naming sobrang layo ay dito lang pala sa tapat na ito. Lumiko nga kami dito sa kaliwang bahagi nitong ginagawa ng release na to. Nakita ko nga dito yung isang parte ng bukid na tinatambakan na. Wala akong idea kung anong itatayo dito. Kundi naririnig-rinig ko lang yung mga kwento-kwento na gagawin daw itong housing para sa mga kababayan natin. Ops, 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 kwento lang yun ha, hindi natin sigurado. Pagkatapos ngang malampasan namin yung daan na ito ay nagulat ako sa ganitong sitwasyon ng dadaanan dito. Naalala ko tuloy yung lugar na kung saan ako nanggaling. Isang bukid, liblib na lugar, maputik na daanan, napakadulas. Pero sa kabila ng ganitong sitwasyon, pilit tayong lumalaban. Dahil nga no choice tayo, wala tayong kakayanan na manirahan sa napakagandang lugar. Iskinita itong aming dinaanan. Pagpasok ko nga dito ay kailangan kang tumagilid para magkasya. Medyo sumabit nga yung aking dalambag. Lumingon ako sa ating mga kasamahan. Nakalusot naman sila sa daanang ito. Nagpatuloy kami sa aming paglalakad. Medyo alerto yung bawat isa kasi nga tumatahol ang aso. Panay-panay ang dalangin na sana maliit lang ang kagat. Ito na nga't sumalubong na sa amin. At tumawag na kaagad ang aming guide ngayong araw na to. Pagkadating na pagkadating namin ay wala daw ang kanilang magulang. Kaya ito namang anak na panganay ang siyang humarap sa amin. Maayos at maganda naman ang pagtanggap. Pinatuloy na kaagad sa kami sa kanilang bahay. Nabugaran kaagad namin yung mga bata at nagulat kami sa aming nakita. Dalawa sa miyembro ng kanilang pamilya ay hindi nakakalakad, hindi nakakapagsalita. At isa sa pinakamalungkot na balita na aming narinig, nawawala ang kapatid nila. Apat na taon na nakalipas pero hindi pa nila natatagpuan. Ako talaga'y mausisa at nagtanong, bakit, ano ba nangyari, bakit nawala ang kapatid nyo? Tugon ng kanyang kapatid na panganay, lagi daw naglalayas.
Kahit meron diferensya sa kanyang pisikal na kaanyuan, lumalabas ng bahay at gumagala. Ngunit sa huling pagkakataon ng paglabas niya ng kanilang tahanan, ito na pala ang huling araw na makikita nila ang kanilang kapatid. Hanggang sa kasalukuyan sila ay umaasa na matatagpuan. Tanging pangangalakal lamang sa gabi ang kinahahanap buhay ng kanilang ina. Pero sa kabila ng hirap ng buhay na kanilang nararanasan ay patuloy silang lumalaban, lalo na sa pag-aalaga ng kanilang anak na may diferensya. Kaya ang inyong lingkod at ang buong team ay naghandog ng kaunting tulong. Alam kong napakaliit lang ng bagay na ito. Siguro naman mapapangiti natin sila. Bakas mo ang lungkot sa mga bata, mahiyain at takot silang humarap sa mga bisita. Dito sila natutulog sa munting bahay na ito. Tanging bubong lamang at ilang pirasong dingding ang sumasangga sa kanila. Kaya naman ang Lagunenyong Mangyan ay patuloy na magsisikap para maipagpatuloy natin ang ating misyon. Salat man tayo sa kayamanan, patuloy akong naniniwala na ito ay hindi hadlang para makatulong sa ating mga kababayan, tulad sa mga kababayan nating mga nasa laylayan. Kaya ako'y patuloy na mananawagan sa lahat ng ating mga kababayan sa may mabubuting loob. Pwede kayo magpaabot ng handog Kasama Vlog T V o kaya ay sa Kasama Movement. Gandito na lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalilimutang mag-like, mag-share at mag-follow para sa iba't ibang mga kwento. Mga kwento ni Kasama Vlog.